Danilo! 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 Tingnan mo yung ginawa mo! Kasalanan mo lahat ng to!
Pwede ba kaysa sisihin mo ako, tumawag ka ng ambulansya?
Bakit ako? Di ba ikaw yung asawa? O di ikaw gumawa?
Pag may nangyaring masama kay Danilo, walang ibang sisisihin dito kundi ikaw.
Dan? Dan? Tingnan mo yung ulo niya. Dan? Dan! Gumising ka, Dan! Dan! Dan? Tulong! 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 Tulong!
Boss, tama na yan. Baka mapano yung atay mo niyan eh.
Buhos mo lang. Wala na akong pakialam kahit masunog tong atay ko. Eh, sana nga puso ko rin masunog eh. Total, sirang-sira na dahil kay Emma. Ay, ano ba, Marco? Ginawa ko ng lahat-lahat para lang makabangon to si Emma. Tapos, Danilo pa rin ang pipiliin niya. Ginago na siya at lahat-lahat, pero siya pa rin ang mahal niya. Labo! Labo, Marco!
Ganon nga yata talaga ang buhay, boss. Kung sino yung mas seryoso, siya pa yung talo.
Marami-rami na rin naibigay ko sa kanya. Kumbaga sa investment, kita na lang hinihintay ko. Di ako magpapatalo sa kanya. Papakita ko kay Emma na ako ang deserving sa kanya.
Danilo? Dan? Dan?
Ma'am, dito na lang po kayo.
Ha?
Dito na lang po kayo.
Umuwi ka na kasi, Emma. Hindi ka na kailangan dito.
Ako ang mas may karapatan na nandito. Dahil ako ang asawa. Humanda ka. E dedemanda kita ng assault at attempted murder.
Go ahead. Is that a threat? E di gawin mo. E dedemanda rin kita.
Ng ano? Ng assault? Attempted murder din? Baka nakakalimutan mo, ikaw ang sumugod sa amin. Ano ikakasa mo? O ano? Wala na. Umalog na yung utak mo. Wala nang sustansya. O baka naman, hindi pa nawawala yung epekto ng C X sa'yo.
So, kagagawan mo yun? Binaliw mo ako? Hayop ka talagang babae ka, ha? Ha?
Ah! Ikaw ang nauna, ha? Ginantihan lang kita.
Hayop ka! Para kang aso na kumakain ng tira-tira ng mga buto, ha? Eh, ikaw, para ako, ha?
Ano ba? Tumigil nga kayong dalawa, ha? Kaya naman po kayo. May mga pasyente po nagpapahinga dito. Ayaw magpaawat, lumabas na lang kayong dalawa.